Sa patuloy na pagbuhos ng ulang dulot ng habagat, ilang mga bayan sa Benguet ang nagsuspende ng klase. Isa sa mga nagsuspende ng pasok ngayong araw ang bayan ng La Trinidad mula preschool hanggang senior high school.
Mostly ang naging kwan po nila yung possible na rainfall kasi yun yung isang kanilang naging basis sa kanilang suspension ng classes. At yung kwan din po, of course, yung safety po ng mga mag-aral na pupunta sa kanilang mga paaralan at yung mga gagaling naman sa paaralan na uuwi sa kanilang mga kabahayan.
Isa rin sa binabantayan ay ang posibleng pagbaha dulot ng mga pag-uulan.
Sa lugar kasi na yon, doon po nagko-converge yung mga tubig na galing dito sa kabundukan. So, doon po lahat ang daluyan, doon yung lowest portion.
Kaninang alas 12 naman ng tanghali, nagdeklara ng walang pasok ang mga LGU ng Atok at Sablan na walang pasok mula preschool hanggang senior high school sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. All levels naman ng class suspension sa bayan ng Kibungan simula alas 12 ng tanghali sa mga pampubliko at pribadong paaralan. Kanselado rin ang face-to-face classes ng Baguio City National Science High School sa Barangay Irisan, Baguio City. Ang mga klase sa tanghali ay pansamantalang idadaan sa alternative delivery mode. Ayon sa DepEd Baguio, maliban sa pamahalaang lungsod, mayroon ding kakayahan ang mga paaralan na magdeklara ng walang pasok.
Kung nakikita ni school head doon, the school head can call actually. Actually, sa school head, doon sa DepEd order, doon nabanggit yung the school head will call for, tawag nito, class suspension, yung localized. Sa mga students and parents, no, safety is our priority, unang-una. So if we would like to reiterate na when they see na yung daanan papunta sa school is something really na dangerous or hindi passable, then they don't push going to schools. Meron naman tayong tinatawag na ADM, yung alternative delivery mode, where the school heads are well informed about it na kailangan nilang igawa other than face-to-face.
Buong araw, mararamdaman ang pabugso-bugsong ulan sa malaking bahagi ng Ilocos Region at ilang probinsya sa Cordillera dahil sa habagat. Angel Arquero, RNG News.